Maganda po yung Cauayan City dahil malaki na po yung nai-improve.
Nagsisulputan na po ang negosyo dito.
Simpleng lugar po, tahimik.
Sinisiguro nilang payapa ang pamumuhay ng bawat mamamayan po.
Ang lengguwahe po na ginagamit po ay halo-halo po. Meron pong Ibanag, ay meron pong Gaddang, Ilocano, Tagalog.
Rizalde Severino po, naka-assign bilang sheriff ng court sa Regional Trial Court.
Patrick Jason Ocadis, isang uh, guro po dito po sa West Tabacal Region National High School.
Missus Topinio po, kahit po mga bata, pag nag-greet sila, "Good morning, Missus Topinio." Tapos yung iba po ay, "Good morning, Principal." Assign po ako ng twenty fifteen as full-fledged uh, principal.
Hello, Camacho. Agmulmula lata ti saba, kas kada agmulmula ti mais lata.
Ang karaniwang tawag po sa akin ay Mayan. Nag-aaral po ako sa Isabela Colleges, second year B S I T student.
Arvin Alam, pinagkakaabalaan ko ngayon ay uh, itong pwesto namin na Lugawan at Tapsilogan.
Ronnie Kulkul, isang tricycle driver.
Kung tawagin po ako dito sa amin ay Dado. Sa kasalukuyan po ay nananggapan po ako ng mga trabahong fabrication tulad po ng mga paggawa ng mga rice mill, mga dryer, mga feed mill, at marami pa pong iba.
Jose Bayani del Prado. Ako po ay nakatira sa lugar ng municipal housing, sakop din po ng Cauayan City.
Dati ak nga espiritista, nagiti amin nga pamilyak iti panmakigimgim ujay, maliban lang kini misis ko, ta may sa iso na born again.
Nagisnan ko pong relihiyon ay Iglesia Katolika Apostolika Romana.
Pure po na Catholic po yung family ko.
Ang dating religion ko po ay Bethany Fellowship.
Ang kinagisnan ko pong relihiyon po ay Katoliko po. Hanggat noong nag-asawa po ako, ay na-convert ako bilang saksi ni Jehovah po.
Ako po ay nabinyagan sa relihiyong Iglesia Filipina Independiente o Aglipayan.
Katoliko po kaming solido. Nung dalaga po ako ay uh, kasama po ako sa mga nagtuturo sa mga bata.
Ang ninuno namin noon ay debotong Katoliko.
Ang nakagisnan ko, ko na pong relihiyon ay Roman Katoliko po.
Pag nakakakita ako ng simbahan, pumapasok po ako. Humahalik pa po ako ng kwan, sa paa doon sa mga kwan, sa mga rebulto.
Pumapalakpak po, sumasayaw, nagtataas po ng kamay. Ganun po yung worship po namin sa Bethany. Pwedeng batang mag-preach.
Uh, nagse-serve po kami sa simbahan na umaawit po kasi nasa music ministry po yung family.
Pinanindigan ko ang aral ko noon nung nasa Saksi ni Jehovah ako na kami po ang tama.
Idi maysaak nga manguusig iti Iglesia ni Cristo idi, ken pilosopo nga tao. Ngamin adda ti mangawawis kaniak nga Iglesia ni Cristo nga sukonak nga pilosopoak ta parehas kami lang agdaydayaw iti Diyos. Ken no hanak met agaramid, no hanak la ketdi nga ar-aramid ti saan nga nasayaat, ti kunak pagayatan ni Apo Dios adiay.
Ang sa akin po noon, ang paningin ko po sa Iglesia ni Cristo ay isa lamang pong walang, walang kabuluhang relihiyon.
Hindi ko nga po sinasabi nun, ay sa Iglesia ni Cristo, ayoko dyan. Kasi bakit po? Marami pong bawal eh. Bawal uminom, bawal uh, magsugal, bawal ang ang pagkain ng dinuguan, mag-boyfriend ng hindi iglesia. Eh sa Bethany po, magagawa ko po lahat. Makakain ko po lahat.
Ti wen ta kasdiay ti pinakaammok idi ti kasdiay nga relihiyon ket pare-parehas kami lang met nga agdaydayaw ken Apo Dios ket kuna gamin dagiti Iglesia ni Cristo idi nga isuda lang iti us-usto. Ket kunak met isu ti pakasuronak daydiay ta kasla met datay inkuada nga isu la ti pudpudno.
Yun lang po yung narinig kong parang bansag nila na Iglesia Man- ni Manalo.
Noong kabataan po namin, may mga kaklase akong iglesia. Parang ang tingin namin eh, may pagka-weird. Kami po na mga estudyante, pag meron po kaming mga tinatawag na gimmick, hindi po namin sila napapasama.
Hindi po inaasahan na biglang napanood ko po ang programa ng I N C T V. Napanood ko po ang programang Pagbubunyag at doon ko po nalaman na, na ang mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na gaya po ng larawang inukit ng mga kamay, mga rebulto na gawa po sa mga kahoy, eh dati-dati po kasi, yan po kasi ang naiaral sa amin na amin pong minsan ay sinasamba namin. Na yun pala ay ang laki po palang kasalanan sa Diyos.
Nung, nung kasalukuyan ako po ay nagsusuri, biglang nalipat po isang channel sa isang programa na Iglesia ni Cristo. Napanood ko po yung programang Ang, Ang Pagbubunyag. Doon po nalaman ko na iisa lamang po pala ang Diyos natin. Nung ako po'y papunta ng opisina mula Cauayan ng Roxas, meron po ako naisakay na isang uh, kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sa pagkukwentuhan namin, naungkat po ang relihiyong Iglesia ni Cristo.
Marami pong nag-iimbita sa akin na makinig po ako sa Iglesia ni Cristo. At meron pong isang kapatid na masugid na nag-akay po sa akin na iniwanan niya po ako ng isang salita na kung sa oras na wala ka nang malapitan, puntahan mo lamang ako.
Idi umuna nga aldaw nakaalak iti motor ko. Ket paset iti pinagbirok ko, ar-arkilaendak dagiti Iglesia ni Cristo nga mapan makiginggimong idiay villa. Ket kayat ko met ta kua ngarud iti pinagbirok ko daydiay. Ket iti sunod-sunod nga pinangitulod ko kaniada, adda ti maysa nga Iglesia ni Cristo nga kunana, sumrek ka ngata kunana. Ta dakati met lang agur-uray ket sumrek ka laengen kunana. Ket ania ngata no sumrekak kunak met. Innak man denggen no ania ti yad-adal da no agpaypayso met lang kunak.
Inaanyayahan po nila ako na, na minsan, sir, dalo ka po sa gawain. Sige lang, kayo na lang muna dyan. Ako po. Hinayaan ko lang po sila.
Subukan mo sumangguni sa mga ministro ng iglesia na mas higit na makapagpapaliwanag. Sinubukan ko po muna magsuri sa pamamagitan ng pagsubok sa pagsamba sa Iglesia ni Cristo. Uh, dito na po sa lokal ng Cauayan. Nandun lang po ako sa may malapit sa pintuan, nakatayo, nag-oobserba. Hindi ko po kasi alam kung anong gagawin. Meron po isang ministro na nakahalata sa akin na para pong alangan akong pumasok. At parang yung kakaiba po yung kinikilos ko. Nilapitan niya po ako, tinanong ko, ako po ba Iglesia ni Cristo na? Sabi ko po ay hindi pa po. Uh, ang katotohanan po niyan, ito po yung unang pag-apak ko sa kapilya ng Iglesia ni Cristo at susubukan ko po magsuri kung paano po ang gawa ng pag, pamamaraan ng pagsamba ng Iglesia ni Cristo.
Ang una kong nadaluhan sa iglesia po ay pamamahayag. Yun po ang nagbigay sa akin ng interes upang ito po ay mapalago ko po po ang kaalaman tungkol sa aral po ng Iglesia ni Cristo.
Idi pinadas ko ti simrek, haan ko inkankano dagiti nangngeg ko laeng ta siyempre diay kunak idin nga papada ngarud iti basta mamati ka ket papada nga agpapada nga maisalakan.
Yun po yung pinagtatrabahuan ko po, eh, may katapat po na kapilya. Sabi ko, anong meron doon sa loob? Sabi ko, pasok po ako noon. Tapos sinalubong po ako ng mga ibang mga diakono na hindi ko pa po sila kilala po noon. Una ko pong napansin po doon, yung kaayusan sa pagsamba. Kita ko po doon, iba po yung upuan po ng babae, iba po yung upuan po ng lalaki. Tapos ang ano po doon, pagpasok ko po, una ko pong tinignan yung kisame.
Kasi iba po yun sa dati ko pong pinanggalingang relihiyon, na pagpasok mo po dun, meron naman po, pero hindi yung kagandahan, kagandahan po ng loob po ng kapilya, malayong malayo po dun sa kinag-, kinagisnan ko pong relihiyon o yung, yung mi-, simbahan po na pi-, na nakita ko na po dati.
Nakita ko po yung kapilya, maayos. Akala ko po kasi kung papasok na ako sa igle-, sa kapilya ng iglesia, iglesia na po ako.
Tagal po ako nagsilbi sa, sa kinaanibang ko reliyon, pero hindi ko po nasubukan na ganito ang kasolemnidad ng pagsamba sa ating Ama. Ah, naramdaman ko po ang espiritu, lalo na po nang narinig ko po ang pag-awit ng imno ng mga mga awit. Mas higit po akong nabagbag nung ipinaliwanag po ng ministro kung ano po yung nilalaman ng Biblia. Kasi po lahat po ng sinasabi niya ay hango po sa Biblia.
Pero yung sa loob po ng iglesia, mula simula hanggang matapos po yung pagsamba, puro sa Biblia po yung kanilang binabasa.
Biblia po, lahat po ng mga itinuro at mga narinig ko pong mga salita ng Diyos ay galing po sa Biblia.
Ganito palang iglesia, lahat ng aral based po sa Bible.
Iti naobserbar ko nga damo, ah, kwa, nakita idiay uneg ti kapilya. Disiplinado iti tao na ken makita nga awan ti pulos nga agun-uni no addakan ti uneg ti kapilya. Awan ti ag-istorya idiay uneg ti kapilya. O diay makankanta, panay amin nga nagpipintas. First time ko diay idi nga sumrek ti kapilya iti Iglesia ni Cristo.
Ang naging turning point po ng pag-anib ko sa iglesia ay ng akin pong mapagtanto na ito po ang aking magiging daan tungo po sa kaligtasan ng aking kaluluwa.
Nag-decide ak nga nagbaliwak iti pamatik, pamatik iti ta nakitak. Saan gayam nga pudpudno di ayan ko nga dati. Ah, adu iti kaulbudan nga maisursuro da. Kaya samantalang ti Iglesia ni Cristo, naiawin ijay pudpudno amin. Isu ti pinaka turning point ko.
Narinig ko po yung binasa sa talata, naiisa ang tunay na Diyos.
Na siyang dugo ay huwag ninyong kakanin.
Nung sa, nung sa doktrina po, na yung pagkain po ng dugo ay bawal po pala noon. Sabi ko, Noon pa lang po pala nagkakasala na po ako. Nung naituro, naituro na po ng ministro po noon na yung sa mga pamahiin na hindi po siya dapat sundin o labag po yun sa uh, lam, eh, itinuturo po sa Biblia.
Ang turning point ko po ay ang noong napagtanto ko na ang Iglesia ni Cristo po ay ang totoong relihiyon. Nag-decide na po talaga ako na umanib sa Iglesia ni Cristo.
Akala ko po sabi-sabi lang na, oh, bawal ng ganito, ganito, ganyan. Yun po pala, lahat po yun related po sa Bible. Lahat po pala ng bawal sa Iglesia ni Cristo ay nakasulat po sa Biblia. Hindi po pala tama yung tinatawag na Trinidad na Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. Nakasulat po pala sa Biblia na ang tunay na Diyos ay ang Ama. Yun po ang turning point ko po.
Ang naging turning point ko po ay dito po sa Iglesia ni Cristo, makakamtan ang tunay na kaligtasan.
Yan po ang napakalaking pagsubok sa buhay namin ng magdesisyon po kaming mag-Iglesia ni Cristo. Marami pong mga kamag-anak namin ang kinutya kami. Sabi ko po, ang nakasalalay po dito ay ang kaligtasan ko at ang kaligtasan ng aking pamilya.
Inuusig po ako ng, sa pamilya. Nagtiwala lang po ako sa Panginoon. Wala po akong ibang kinapitan kundi yung sa Kanya lang po. Alam ko po kasi pag uh, sa Kanya ka po kakapit, hindi ka po niya pababayaan. Kahit ano pong mangyari sa buhay mo, kahit ano man po mga pagsubok, kahit ano man po mga suliranin, ang mga dumating po, hindi ka po niya pababayaan.
O marami po, inusig po ako, inaway po ako ng mga pinsan ko, yung lola namin. Eh, talagang ayaw nila akong ano, pag-iglesia nung, nung araw.
Mga magulang ko po talagang ayaw po nila na pumasok po ako sa Iglesia ni Cristo. Lagi pong galit ang tatay ko noon.
Nung ako po ay nabautismuhan, February twenty-nine, twenty twenty po.
Nabautisarang kami idi two thousand eight.
October twelve, uh, twenty twelve.
January fourteen po, two thousand thirteen.
Uh, September twenty-three, nineteen ninety-five po.
May ten po, twenty fifteen.
Nabautismuhan po ako ng January twelve, twenty twelve.
August twenty-three, twenty ten.
Uh, overwhelming at talagang naramdaman ko po yung pagpapala ng Ama.
Ke, ke naragsakak ta naibilang ito yung uh, pamati. So nga pagyamyaman aklaunay kin Apo Diyos ta Isu nga gapuna nga amin kami nangala kami iti tungkulin mi. Ken kangrunaan iti amin, diay anak ko nga pinakaburidek, pagad-adalek iti kinaministro.
Napakasaya po ang aking pakiramdam kasi po ito po ang nagbigay daan sa akin upang lahat ng mga maling bisyo ko noon ay tinanggal ko po sa pamamagitan po ng aral na tanggap ko sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ah, mula po nung nabautismuhan kami, nagkaroon po ng malaking pagbabago. Kauna-unahan po pag ah, kami po ay nakakaranas ng mga baga-bagat hilahin sa buhay, alam po namin agad ang aming gagawin. Malaking tulong po ang pagsamba namin sa Iglesia ni Cristo dahil dito po sa mga pagsamba namin, dito po kami natuturuan ng tab- mga tamang aral na dapat gawin sa pakikibaka po dito sa sanlibutan.
Nagdakkel iti nagbaliwak ta adu pay iti kua idi bisbisyo dagita agsugal, agsabong. Ngem itatan agyamanak ta ken Apo Dios ta amin dagita ket kasla binaliliwalak nga naikkat dagita amin. Awan ti rigat ko nga nangikkat. Ta ngamin isu ti nangngeg ko nga isursuro ni Apo Dios.
Marami po akong pinagpapasalamat sa Diyos nung ako po ay naanib sa Iglesia ni Cristo. Unang-una po, naging maayos po ang pamilya na itinaguyod po namin. Lumaki po ang mga anak namin na may pananampalataya.
Doon po, naalis po ng naalis unti-unti yung mga pangit po na pag-uugali ko po noon, na napansin din po yun ng pamilya ko, ng mga magulang ko. Nasabi na, ah, iba na yan. Yun po yung sinabi po nila sa akin, no?
Ngayon, hindi na po ako nagmumura. Alam ko na po ang kahalagahan ng pagsamba at paglilingkod po sa Ama.
twenty thirteen po, naakay ko po yung nanay ko at napabautismuhan ko po siya. Iglesia ni Cristo na rin po ang nanay ko ngayon.
Dati ti naganak ko, maysa met laeng nga espiritista, maysa pay idi nga medium. Ket uray met isuna na awis met ti Iglesia ni Cristo. Tatta ket dagijay amin nga pamilya kon ti nabautisaran akon, inkarkarigatak nga iti amin nga buong pamilyak ti inayabak ti Iglesia ni Cristo.
Ah, sinikap ko pong maidala sa iglesia yung asawa ko para ma- maging kaanib po sa Iglesia ni Cristo.
Naakay ko po ang akin pong tatay na umanib po sa iglesia.
Nung pandemya po, ay hindi po kami nag-aalala. Batbat po tayo ng mga aral sa Iglesia ni Cristo. Alam po natin ang ating gagawin. Sa pamamagitan po ng pamamahala na uh, ang, ang mga turo po at aral ng Diyos ay palagi pong ipinangangaral sa mga kapatid.
Nang pandemic po na yon, na nasa loob po ako ng Iglesia ni Cristo, mas lalo pong nagtumibay at tumatag po yung aking pananampalataya, pagtit-, uh, pagtitiwala po sa Panginoong Diyos. Kahit na po ang hirap-hirap po ng bawat araw na paglalakbay ko po noon, hindi niya po ako iniwan. Doon, doon po yung portion, andun po yung araw na talagang parang bibigay na yung katawan mo, parang sasabihin mo na lang, ayoko na. Pero sabi ko na lang po, lagi ko pong pinipikit yung mata ko, lagi po ko nananalangin na pagtibayin pa yung, yung pananampalataya ko, na huwag niya akong pababayaan.
Etong pandemic po na nangyari, sobrang hirap po. Ang pinanghawakan ko lang po ay yung pananampalataya ko po sa Ama.
Uray no nagadu iti dumdumteng iti biag nga nadadagsen nga parikot dagita saksakit nga nagduduma nga dumdumteng iti tao. No iti ayan mi nga Iglesia ni Cristo, saan mi nga pulos nga inkankano dagita nga kuwa ta adda ni Apo Dios nga pagbatayan mi nga isu ti sigurado nga ayan mi.
Noong mga panahon pong pandemya, bagamat bawat balita na naririnig po natin, totoong mahirap, pero patuloy po ang pagsamba po namin. Pagsambang pangsambahayan. Mas lalo na po nung bumalik na po kami sa kapilya, mas lalo po namin naramdaman ang pag-ibig ng Diyos. Kaya lalo po kaming sumigla sa amin pong mga paglilingkod sa Kanya.
Ang pangako ko po sa Panginoong Diyos, maglilingkod po ako hanggang kamatayan. Hanggang may buhay at lakas, gagamitin ko po sa mga paglilingkod po sa Kanya.
Isu nga agyamyamanak ken ni Apo Dios ta daytoy kinadakkel ti iti pulosopok idi ken ta ammok nga isu ti pagkurkurangak. Agyamanak ken ni Apo Dios ta nupay adu ti nakita na nga nagkurkurangak, nariknak latta iti pinangipatig na kaniak ken buong pamilyak. Ta amin isuda naawis ko ken nagkaraon kami iti paray amin nga tungkulin. Talaga nga arakupek daytoy nga ayan ko tatta ta isu ti nakitak nga pudpudno nga pinagserbi.
ken Apo Dios. Isu nga nariknak ken ni Apo Dios nga uray no sibabasol iti tao no talaga nga adda gayam nga pinangisakit na kenka, palagipandaka ket agsubli ka iti napintas nga kasasaad. At ti Iglesia ni Cristo kanayon nga agpalpalagip ti pa, panangaywan iti pangkaaduan.
At ako po ay kinararangal ko na ako ay isang Iglesia ni Cristo. Yan po ang pinakamalaking bagay na nangyari sa buhay ko at sa aking sambahayan.
Adatoyak nga mangawis kadakayo ta kas makitak ta iti Iglesia ni Cristo awan iti maiyadal nga saan nga nakasurat diyan ti Biblia. Iti ad-adal da adda amin idiay ti Biblia.
Inaanyayahan ko po kayo na daluhan po ang aming mga pagsamba sa mga gawain ng uh, Iglesia ni Cristo at subukan po ninyong magsuri po sa mga aral po ng Panginoong Diyos na itinuturo po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Welcome po kayo dito sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Uh, wala pong pinipili ang pagpasok o pakikinig po sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kayo man po ay magsuri po sa Iglesia ni Cristo. Alamin niyo po kung ano po ang pananampalatayang meron po dito. Welcome po kayo sa mga pamamahayag po namin.
Wala pong masama sa pagsusuri po, lalo na po buhay po o kaluluwa po natin ang nakataya po rito. Kaya po sana hanggang meron po tayong lakas at pagkakataon sa, sa atin pong buhay, sikapin po nating makinig.
Subukan niyo pong magsuri. Ako man po noong una ay nagkaroon ng pag-aalinlangan. Ako po'y nagsuri at naanib sa Iglesia ni Cristo. Doon ko po napatunayan ang tunay na paglilingkod.
Iniimbita ko po kayo na kayo po magsuri din sa aral na sinampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Wala naman po sigurong mawawala sa inyo at wala naman pong masama kung susubukan niyo pong pakinggan ang mga aral ng Iglesia na siya naman pong aking pinagdaanan.
Inaanyayahan ko po kayo na magsuri din po ng uh, mga aral po sa loob ng Iglesia ni Cristo para po maranasan din po ninyo ang, ang kapayapaang naranasan ko nung ako po ay umanib sa Iglesia ni Cristo.